Ang meningitis ay ang pamamaga ng protective membrane o meninges na siyang nagsisilbing takip ng utak at spinal cord. Kapag ang balot na ito ay tuluyang namaga, ang isang tao ngayon ay magkakaroon ng meningitis. Ang nasabing sakit ay maaaring dahil sa virus, fungi at bakterya. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Ayon sa mga doktor, maaaring gumaling mula sa sakit na ito hanggat natukoy at nalapatan agad ng lunas. Batay sa uri ng meningitis, maaaring gawin ang mga sumusunod para gumaling sa sakit na meningitis. Pagpapahinga. Sa anumang uri ng sakit, mas mabilis maghilom ang katawan kapag nabibigyan ito ng sapat na pahinga. Habang natutulog ang isang tao, ang katawan ay nakagagawa ng mas maraming mga white blood cells o W B C. Ang W B C ay nagsisilbing sundalo ng katawan na siyang umaatake sa mga mikrobyo gaya ng virus. Pag-inom ng maraming tubig. Dahil ang pasyenteng may meningitis ay nakararanas ng lagnat, mas mabilis mawala ang tubig niya sa katawan sa pamamagitan ng mabilis na paghinga. Upang mapalitan ang nawalang tubig, iminumungkahi ng doktor na uminom ng maraming tubig. Pag-inom ng mga gamot sa lagnat at pananakit ng katawan. Upang bumaba naman ang lagnat, maaaring magreseta ang doktor ng mga gamot sa lagnat tulad ng paracetamol, acetaminophen, ibuprofen at iba pa. Mabisa rin ang mga gamot na ito sa pagtatanggal ng pananakit ng katawan sapagkat nagtataglay din sila ng mga analgesic property. Paggamit ng mga corticosteroid. Maaari ring magreseta ang doktor ng mga corticosteroid. Ang gamot na ito ay karaniwang nakatutulong sa pagbabawas ng pamamaga ng utak. Sa tulong nito, mababawasan ang pananakit ng ulo ng pasyente. Paggamit ng mga anticonvulsant. Kung ang pasyente naman ay nakararanas ng seizure o pangingisay, maaari rin siyang bigyan ng mga anticonvulsant. Sa tulong ng gamot na ito, binabawasan nito ang pagiging labis na aktibo ng utak na nagreresulta sa pangingisay. Paggamit ng mga antiviral medication. Maaari ring bigyan ng mga antiviral medication ng pasyente kung ang virus na sanhi ng kanyang meningitis ay herpes virus. Bagamat may iba't ibang uri ng antiviral na gamot, maaaring hindi ito laging mabisa. Paggamit ng swero. Nakatutulong ang pagkabit ng swero upang mapalitan agad ang nawalang tubig sa katawan ng pasyente. Bukod dito, nagsisilbi itong daanan ng mga kinakailangan niyang gamot. Pagturok ng mga intravenous antibiotic at corticosteroid. Dahil mas mapanganib ang bacterial meningitis kaysa sa ibang mga uri, ang mga gamot na ibibigay sa pasyente ay kadalasang itinuturok sa swero upang maging mas mabilis ang pagbisa ng mga ito. Maaaring magbigay ang doktor ng intravenous antibiotic upang mapuksa ang bakterya. Samantalang ang corticosteroid naman ay nagpapabawas ng pamamaga ng utak. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!